Sisters, the Holy Gospel of our Lord Jesus Christ.
Praise to you, Lord Christ. Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, blessed morning. At uh, panalangin ng pagpapala, panalangin ng kalakasan, uh, panalangin ng kagalingan dahil ang gospel natin ngayon ay continuation sa healing ministry uh, ni Kristo. Now, ano bang dapat tingnan natin sa ating ebanghelyo? Uh, una, namangha si Jesus, mga kapatid. Kasi sa napakadaming tao doon, halos hindi na daw madaanan. Okay? Uh, sa pakikinig, uh, sa salit, sa pangangaral ni Kristo. And then, itong paralytic na ito ay para bagang uh, itong apat na ito ay gumawa ng paraan uh, paano sila makalapit. So, na, namangha si Jesus dahil, imagine ha, uh, binakbak nila ang bubong para doon sila dumaan, uh, makalapit kay Kristo. So, sa ganong estratehiya, talagang gumawa sila ng paraan. So, ang Diyos namangha. Ibig sabihin, gusto nilang gumaling. Gumawa sila ng paraan. So, maganda yan. Kung marami tayong pinagdaanan, dapat gumawa tayo mga, ng mga alternative, uh, mga remedy. Kung may medisina, kung gumamit ka ng medisina, dapat meron ka pang iba para magkaroon ng effective uh, healing. So dito ay pag-usapan natin kung anong pamamaraan o anong pamamaraan mo sa agarang pagaling. Uh, gumagawa ka ba ng iba't ibang remedy para mabilis yung pagaling? Kung merong medisina, spiritual, meron pang natural healing para mas madali, hindi yung uh, na, sa isang source lang tayo nakabase. So, maganda kung ganun ang pamamaraan ng tao. Kaya sa Mark two five, nang makita ni Jesus kung gaano kalaki ang kanilang pananampalataya, ay pinatawad niya ito at pinagaling. Okay. Kaya kung gusto mong gumaling agad-agad, so hindi lang medisina ang titingnan natin. Alam niyo ba ang kasalanan ay yun din ang pinakaugat kung bakit nagkasakit ang tao, physically or spiritually. So, yan, tingnan natin. Uh, paano, kasi dito, bukod, siguro wala pang, walang medisina sila, kaya mas gusto nilang lumapit sa Diyos. So, yun ang isang pamamaraan. Kahapon, ganun din ang ginawa nila. Uh, dapat lumapit ka sa Diyos. Pangalawa, ang problema kasi natin, paano natin makonvince ang Diyos? Uh, sa kadami-daming dumadalangin araw-araw, paano natin makonvince ang Diyos? So, kailangan natin ng estratehiya. At Uh, wag lang puro medisina kasi ang medisina may side effect din yan. Uh, mga, ang mga tao noon ay talagang uh, gumagawa. Min- minsan may araw at gabi, dumadalangin sa Diyos. Yan, pamamaraan din yan. Huwag nating kalimutan na meron ding, kung merong medisina, meron ding spiritual and natural uh, healing. Pag sinasabing spiritual, it is about faith. Pag sinasabing natural, ibig sabihin, nasa katawan na ng tao. Gaya ng uh, kapag pagod ka, dapat magpahinga. Kasi yun na yung natural healing. Ang katawan natin ay gumaga- gumagalaw para kung ano man ang mga depekto sa katawan natin, uh, ay kanya itong uh, aayusin o pagagalingin. That is natural healing. Kaya ang katawan natin nag-dictate, oy, pagod ka na, uh, kailangan mo magpahinga. So that is natural. So ngayon, gusto mo ba ng faith healing o medisina pa rin? So maganda yan. Kasi alam natin na ang medisina ay may side effect sa katawan, pero pag, kung pag-usapan natin yung faith healing, uh, walang side effect. Ang maganda dito, mapapanumbalik mo dito ang iyong kasiglahan, ang iyong kalakasan uh, sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya sa Diyos, uh, alam natin na ang Diyos sa Old Testament ay talagang nagpapagaling ng mga may sakit. So tawagin mo ang iyong Panginoon, o unang hakbang, kung gusto mo ng faith healing, hanapin mo siya, sumangguni ka sa Kanya. Uh, isa pa ito sa tinitingnan natin, uh, kung bakit nagkasakit tayo. Meron ditong tinatawag na experience, okay? Kung bakit marami pa rin sa atin ang hindi alam paano gamutin ang mga karamdaman dahil hindi nila alam ang pinagmulan nito. For example, pagod ka, o ano bang dahilan dyan? Baka marami kang trabaho, e di magpahinga. Uh, limitahan ang mga gawain. Kasi di ba merong isang uh, writer na hindi mo pwedeng pagsabayin ang mga iba't ibang trabaho dahil ang manghihina dyan yung kakayanan mo. Yan, hindi lang kakayanan, kundi katawan mo. Now, dito, dapat alam mo ang dahilan. Bakit nagkasakit ka? Eh, bakit may mga taong stress? O dahil ba sa mga problema? Ay di bawasan natin yon para maiwasan yung depression, stress at depression. O maaari ding parusa ito bunga ng kapabayaan. Uh, halimbawa, inaabuso mo ang katawan mo. So, kung nakita mo yan, uh, kung kaya mong i-handle ang lahat ng bagay sa mundo, magkaroon ka ng balanced life.
And then, maiwasan ang pagkakasakit. So, marami kasing tinitingnan eh kung bakit nagkakasakit ang tao. Uh, pwedeng hereditary, namana mo sa ano niya, sa iyong pamilya. So, dapat alam mo yung mga ganitong uh, sitwasyon para mas mapadali sa iyo ang paggaling. Kaysa kung wala kang alam, yeah, kung ano-ano na lang ginagawa natin, kahit medisina, hindi epektibo, di ba? May mga time na hindi effective yung mga tinitake nating gamot kasi yun nga, hindi siya akma kung ano ang pinagdaanan mo. Baka, di ba? <laughs> Sabi nga ni Doctor Willie Ong na masakit lang ang ulo, uh, uminom na ng gamot, pwede namang tubig kasi baka dehydrated lang, yan, sumakit ang ulo. Gaya ng sipon, oh, sipon lang, inom na ng gamot, pwede mo namang uh, magpahinga, uminom ng tubig. So, ganun lang. So, that is uh, natural. Ang panalangin at paglapit natin sa Diyos ay may malaking magagawa sa ikakagaling ng karamdaman. So, ganyan. Uh, gawin din natin yung mga spiritual na pamaraan. Huwag yung medisina na lang agad. Okay? Sa spiritual na pamamaraan, ang pinapalakas nila dito ay pananalangin, yan, pananampalataya. Kasi ang pananalangin ay, uh, sabi nga ng mga mga dating pamamaraan upang gumaling sila ay pinapahirangan ng langis na may pananalangin. So, ganun sila pinagaling noon. Pinapahiran ng langis na may pananalangin. Kung pakinggan ng Diyos ang panalangin na yon, so uh, aalisin ng, imagine ha, patatawarin ng Diyos. Kasi ang pinakaugat talaga ng ating mga karamdaman ay pagkakasala. Uh, pagkakasala sa kalus- um, imagine yung binanggit ko kahapon na seven uh, deadly sins. Uh, yung katamaran, inggit, ano pa yon, gluttony, uh, envy, di ba? So, nasa lifestyle natin eh, baka nagkaroon ng imbalance yung pamumuhay natin, the way tayo namumuhay. So, na- makikita natin yan, kaya dapat nakita mo kung saan ka nagkasala. Kung sa Diyos, ay di patatawarin ka ng Panginoon. Kung sa katawan mo naman, ay di maintindihan mo na kailangan mong uh, magpahinga, ganon, ganon. So malaking magagawa uh, sa tao, sa mga may sakit, kung naiintindihan niya ang dahilan at ano ang pamamaraan kung paano gumaling. Kaya dito may binanggit din na malaki din ang magagawa ng tulong-tulong o sama-samang pananalangin uh, sa ikakagaling ng karamdaman. Kaya kung may mga healing session, healing prayer, so dumalo din kayo. <laughs> Kasi malaking tulong yung uh, sama-samang pananalangin. Para maiwasan ang sakit o kapahamakan, ano ba ang sabi ng mga mangangaral sa Bible, sa Awit fifty fifteen, ano bang sinabi doon ni Haring Solomon, uh, Haring David? Ang sabi ni Haring David, kung kayo ay may bagabag, sino bang dapat tawagin? Sabi ni Yahweh, ako ang lagi niyong tawagin. Okay? Kayo'y aking ililigtas. Di ba? Yun lang naman eh. Ang Diyos ang nakakaalam ng lahat. So, tawagin natin ang Diyos. Uh, sabi dito, ako'y inyong purihin. Yan, purihin natin ang Diyos. Required sa Panginoon na siya'y, hindi, ano lang, i-recognize natin ang kadakilaan ng Panginoon. So, sapat na yon. I-recognize natin yung uh, kapangyarihan ng Diyos, ang presensya ng Diyos. Di ba si Kristo lagi niyang sinasabi, nagpapasalamat ako sa iyo, Ama, sapagkat lagi mo akong dininig. O, ganun lang. Ayon ay adoration, yun ay para bagang na-recognize natin siya bilang Panginoon natin at makapangyarihan. Tayo'y dapat magpasalamat uh, na tayo'y pinapakinggan ng Diyos lagi uh, para hindi tayo mapapahamak. So, bukod dyan, may mga advices ang uh, mga expert uh, pa- paano sumigla ang buhay ng tao. Now, alam nyo ba na ang puso natin ay dapat ingatan? Kasi mahalaga ang role ng puso eh. Uh, dapat tanggalin mo dyan ang puot, uh, galit, mga hinanakit para manatili ang magandang kondisyon ng iyong puso. Ay sabi dito, ang puso mo ay ingatang mabuti at alagaan, pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. O, tama naman. Kasi kung marami na tayong pinagdaanan, yan, puot, galit at hinanakit ang nangibabaw. So matindi po yan kapag matagal na panahon na ganyan kayo kasi humihina, di ba? Yung iba ang puso natin kapag may pinagdaanan, lumalakas yung pagtibok. Pag hindi yan magka- kumalma yung pagtibok ng puso, yung malakas baga, dapat maging normal siya. Yun na yun, high blood na. <laughs> Kaya kung napakabilis uh, tumibok ng puso, ma-high blood kayo niyan. Kaya ang unang opsyon ng tao ay alisin yan, tanggalin yung mga puot, galit, mga hinanakit para ma-maintain ng tibok ang puso ninyo. Okay, gumanda yung ang kondisyon ng puso mo. Sa Proverbs four twenty-three, hindi lang puso ang ingatan. Kasi sabi dito sa uh, Kawikaan four twenty-three, ingatan mo ang iyong isipan. So, hindi lang puso ha. Kasi ano ba ang sabi ni Haring Solomon dito? Kung bakit pahirap na pahirap ang tao at kung bakit palungkot ng palungkot ang buhay ng tao sapagkat pabago-bago ang pag-iisip ng tao. So malaking problema din yan. Kaya sabi ng Proverbs four twenty-three, ingatan mo ang iyong isipan sapagkat kung ano ang iyong iniisip, yun din ang magiging buhay mo. Okay. So ano na ba ang pag-iisip ninyo? Kasi sabi yung iba, gusto kong yumaman, yumaman, <laughs> yumaman.
Well, pwedeng ganon. Kailang titingnan natin yung uh, will of God, yung kakayanan ng bawat isa. Kasi kung gusto mo ng ganon, pag-iisip mo ay ganon, and then hindi mo naman kaya, so parang mahirap pa rin. Alam nyo, dapat maintindihan ng tao na meron siyang pinaka-purpose sa daigdig na ito. Yun ang unang gawin ng tao. Lord, ano ba ako sa daigdig na ito? Para saan? Kasi kung ang gusto mo ay hindi gusto ng Diyos, hindi ayon sa kalooban ng Diyos, malaking problema yan. Kaya minsan hindi masaya. May pera, hindi masaya. Nagkaroon man ng pera siya, pero hindi, kasi nga hindi akma sa kanyang uh, expertise, hindi akma sa kanyang gusto, sa nais na sa daigdig na ito. So maging problema pa rin yan. Yan ay palaisipan pa rin at minsan stress pa rin kahit may sweldo naman na maayos. Okay? Kasi hindi niya na-meet yung anong pinaka-purpose niya. So isa pa ito sa dapat tingnan natin, ang salita ninyo at pag-iisip ninyo ay katulad ng ilaw. Mahalaga yan, dapat marunong tayong magpigil sa sarili, okay, sa pag-iisip. Dahil katulad yan ng ilaw na nagbibigay liwanag sa maayos na daraanan. Uh, ngayon, kung ang pananalita ninyo ay hindi maganda, and then pag-iisip ay hindi maganda, so hindi siya magbibigay liwanag. Minsan, parang masabi na lang natin na ano bang klaseng buhay na ito, di ba? Kasi nga, ang salita at pag-iisip natin ay hindi ilaw. Parang nagdidilim, parang nagdidilim sa iyong uh, daraanan. Pero kung ang salita mo at pag-iisip mo ay katulad ng ilaw, yun, magbibigay yan sa iyo ng liwanag, maayos na daraanan, uh, maayos na direksyon. Kaya dapat makadiyos ang salita natin at pag-iisip para makita natin yung good direction. Isang paalala ng isang manunulat, maikli lang ang buhay, kaya huwag gugulin sa galit at inis. <laughs> Okay, maik- napakaiksi lang ang buhay. Kaya may napapahamak, uh, nanghihina ang tao dahil kung ano-ano na lang ang ginagawa natin. Uh, para, para sa iba, parang magpakasaya man lang, uh, para lumigaya man lang daw sa isang uh, pagkakataon. So, hindi, hindi ganun kapag ganun ang pag-iisip. Hindi maganda kung ganun ang pag-iisip natin. Pero kung gusto mong mapanatili ang kalusugan mo, ano bang dapat gawin? Gusto mo bang maging uh, balance? So, tingnan po natin yung spiritual na uh, pamamaraan. Laging sinasabi ng Diyos na magpatawad. Mahalaga ba ang pagpapatawad? Uh, mahalaga po yan. Kasi sabi nga nila, kung ang puso mo ay, kung ang isip mo ay nakakalimot, ang puso ay nakakaramdam pa rin. <laughs> Kaya kung may pinagdaanan kayo sa kapwa mo, kahit hindi mo siya nakikita, naalala mo siya, ay di maging malungkot ka pa rin. Pero kung resolved na ang lahat, napatawad na, nagkaayos na, yon.
Maging normal, maging komportable muli ang buhay ng tao. As ma- malaking malaking maitutulong uh, sa, sa sa isip, hindi lang sa kalusugan na kung pinatawad mo siya. Kasi kung maging komportable ang isip at puso mo, yon, maganda yon, maganda ang kanyang uh, ninanais, maganda ang kanyang iniisip. So, yan, uh, biblically, mahalaga ang pagpapatawad. Hindi lang sa kapwa ha, sa sarili mo. Ano ba ang ginawa mo sa sarili mo? Baka pinagod mo yung sarili mo. Uh, kung ano-ano na lang iniisip mo na hindi naman ayon sa kagustuhan mo. So, patawarin mo. Kaya nga, mahalin mo dapat ang sarili mo eh. So, yan sa mga good advice para manatiling kondisyon ang buhay natin, maging balanse. So, hindi lang yan, kung mahalaga pa rin ang pananalangin. Uh, si Jesus dumadalangin sa Diyos kasi uh, bago niya gawin yung kanyang sakripisyo, kamatayan, parang nakakaramdam siya ng panghihina. So, humingi siya ng saklolo mula sa Diyos. So, ganun din po kung nakakaramdam kayo ng takot, uh, panghihina, dahil meron kayong dapat gawin o dapat uh, malampasan, then humingi tayo ng panalangin, kalakasan sa Diyos at pamamagitan ng panalangin. Uh, kaya kung gusto mong masaya ang buhay mo, ano bang dapat gawin para lumigaya ang buhay mo? Magmahal, yan. Sino bang dapat mahalin? Mahalin mo ang Diyos, mahalin mo ang kapwa mo, at sisigla ang buhay mo. Ang pag-ibig ang pina, di, di ba binanggit na ni Pablo na may tatlong bagay na dapat meron ng isang tao. Yung pananampalataya, o pag-asa at pag-ibig. At ang pag-ibig ang pinakadakila sa lahat. Kasi napakaganda ang ninanais kapag ang isang tao ay mahal niya ang Diyos at mahal niya ang kapwa, mahal niya ang lahat. Okay? Napakaganda ang kanyang nina- napakaganda ang bunga, napakaganda ang ninanais, at syempre napakaganda ang patutunguhan. Kaya yan ang pinaka, hindi siya alternative, kundi good uh, na pamamaraan, effective na pamamaraan paano maging balance. Kasi kailangan talaga maging balance ang buhay. Kahit pari, obispo, kapag hindi niya maibalance ang pamumuhay, yon, prone sa high blood. <laughs> Kasi nga, lalo-lalo sa pag-iisip na maraming pinagdaanan. Ngayon, kung hindi niya kayang unawain ang pinagdaanan, pwedeng high blood, <laughs> uh, pwedeng may stress, yon, hantong sa uh, depression. Ay, ang tao dapat nakikita niya lagi. At alam natin, nakikita natin yan. Sabi nga na nga ni Kristo, di ba, kapag uh, mataas ng inyong espiritualidad, ang sabi niya, higit ninyong masaksihan ang mga gawa ng Diyos o kadakilaan ng Panginoon. Uh, ibig sabihin, talagang tutulungan tayo. Bibigyan tayo ng pananaw, pag-iisip, pamamaraan. Ganun ang Diyos eh. Uh, ibinibigay niya sa atin yung uh, the way, yung sagot sa mga uh, pinagdaanan natin. So, yan, maganda. Mas advanced sa tao kung alam niya ang pinagmulan ng mga bagay-bagay, and then alam niya ang pamamaraan, okay? At alam niya kung sino, saan siya pwedeng makakakuha ng mga resources o kumbaga sabi ng mga references paano ma-meet natin yung uh, pinaka-solution sa mga pinagdaanan natin. So, hindi lang medisina ang tingnan natin, kundi natural at spiritual. At mas maganda kung natukoy mo na yung pinagdaanan mo, mas madali sa iyo ang kagalingan. Kasi ang sakit ay marami siyang pinagmulan. Uh, pwedeng sa pangyayari, pwedeng sa mga ginagawa natin, at pwede rin sa mga kapabayaan. Okay? So, good luck at naway malusog tayong lahat. At alam natin, ma-reassure natin yung kalusugan kung alam natin ang mga pamamaraan. Okay? Amen. In the name